Ma'am, lalamove pick up.
Baka kasi itong nabili ko, hindi match
Kay Joy po.
Special kasi ang balas na yan, kahit ano po siya pwede.
na yung sa akin.
Opo. Kahit anong light pwede.
Like, sila, ano ko ba't madali mapunta? Baka kako nag-match dun sa ano niya, wattage.
Kay Ma'am Joy po ito, no?
Sir po. Yung drop off, lalaki po yan.
Apo. Sa Bacoor po.
Oo. Kuya, yung ano, malapit lang siya sa Evita Hotel.
Parehas ba to dyan sa ano nyo? Balas. Sa balas niya pareha?
Evita Hotel.
Malapit lang sila doon. Kaya yun na lang yung pinili ko.
Ah, sige. Evita.
Oo, Evita Hotel. Malapit lang sila doon.
Ah, sige po.
Tawagan mo na lang siya, kuya, no?
Okay, thank you.
Thank you po.
Yun, mga boss. May na-pick up na tayo. Imus to Bacoor lang to. May additional siyang 20. Kaya naging 91. So, yun, dahil paluwas ako na Maynila, hindi ko na siya sasabayan. Wala kasi ako makuha ano eh, mga biyaheng Maynila. Kaya siguro along the way na lang ako kukuha ng biyahe, no? Papunta doon, kung may makukuha ang biyahe. So, yun mga boss. Try natin to para maaga tayo makarating na Maynila, makabalik tayo kaagad. Let's go!
Hello?
Hello, good morning po. Sir, lalamove po.
Hmm.
Sir, saan po ba kayo, sir, malapit?
Alam mo yung SM, ano?
Yes po.
Or?
Yes po.
Evita Hotel.
Yes po.
Abay Hotel.
Apa.
Pagkalampas ng Abay, Evita Hotel. Di ba may subdivision sa kanan?
Yung perpetual po.
Mismo, oh, Perpetual 8.
Apa.
Pagpasok mo, Pasok ka na ng gate.
Opo.
Yung pakaliwa, walang kanto sa kaliwa, pasok ka. Bakit dito?
Ah, sige po, sige po. Dito na po sa Arco, sir.
Kanto na.
Dito po sa Perpetual.
Ah, sige, sige, sige.
Sir, ano address nyo? Paparahin ba ako rito sa gate? Ah, wala.
Wala namang bayad yan.
Ah, wala, wala, wala.
Ah, wala.
Unang kanto po sa kaliwa, no?
Ah, kaliwa, walang kanto.
Ah, sige po, sir. Dito.
Thank you.
Thank you po. Ayun, mga boss. Delivery done na. May pasobra pa, sir, ng 4 pesos. So, barya-baryan tip, pero pag inipon natin yan, malaki. Uy, nalaglag pa. Mawawala pa yung tip natin. So, ayun mga boss. Diretso na ako na Maynila. Tingnan ko kung may makukuha pa Maynila. Sana meron para may makasabay yung pagpunta ko na Maynila. So, let's go mga boss. Let's go! Yun mga boss, may nakuha na tayo. Balik lang tayo na Imus kasi nasa Bacoor tayo ngayon. Imus to Pasay. Kunin ko na to. Sayang to eh. Let's go!
Lalamove kayo?
Opo.
Punta Pasay?
Opo.
Kay Ma'am Iris?
Irish. Isa lang to, sir.
Ito lang.
Dito na lang po.
Kay Ma'am Iris ha, Pasay.
Opo. Sa ano? Samgyup Mad Grill.
Anak, nakuha ko yung ang sinend sa akin, ikaw yung makabal.
Pick up done na mga boss. Papuntang Pasay. May nakuha pa ulit tayo isa. Papunta ulit ng Pasay. Sa ano lang to, Macapagal. So yun mga boss, pick upin na muna natin to. Let's go! Lalamove po.
Ah, kayo po yung tumatawag?
Opo. Papunta pong Pasay. Okay na to, ma'am.
Okay na po yan.
Thank you po.
Okay po.
Yes po.
Ano to, ma'am?
Pandagdag nyo na lang.
Ay, sige po. Thank you po, ma'am.
Kasi yan eh.
Apa, thank you po. Yun, mga boss. Pick up done, maliit lang. Tapos, nagbigay si ma'am ng 100. Tip daw, pandagdag. So, very good na very good, di ba? Thank you po, madam. Thank you po sa tip nyo. Maraming maraming salamat po. So, yun mga boss. Drop na natin to. Dalawang Pasay na medyo magkalayo kasi isang Villamor saka isang Macapagal. Pero kayang-kaya yan. So, let's go! Hello, good afternoon. Ma'am Lalamove po. Kay Ma'am Ann po.
Oo.
Ma'am, bali nandito na po ako sa ano, sa drop off sa tower sa likod.
Ah, okay po. Sige, wait lang po kuya. Baba lang po ako.
Ah, sige po, naka-blue po ako. Thank you po.
Okay, thank you po.
Thank you po. Yan mga boss. Delivered na, delivered. So, proceed na tayo susunod. Susunod na drop off sa Villamor. Villamor Air Base. So, let's go mga boss. You know, may birthday yan, oh. Saktong-sakto, nagugutom na ako. Paano kaya tayo makikikain dyan? <laughs> 144 lang po.
Okay na tayo, sir.
Okay na po. Thank you, ma'am. So, yun mga boss. Delivery done. Baba na tayo ng Caloocan at baka malate tayo sa mga lakad natin. Kaya hindi na muna kukuha ng mga booking, boss. Mga boss, baka mamayang gabi na kung makabiyahe ulit tayo. Okay mga boss, see you mga boss, or sa mga susunod na araw pag di na ako nakakuha ng booking. Let's go!